Well, ang nakakita po ay si Ma'am Elizabeth um, Zimmerman Duterte at si uh, Vice President Sara Duterte, no? Ang naging description kasi ni Ma'am Elizabeth, buto't balat na si Tatay Digong. Napakapayat na, no? At hindi natin na ma maikakaila na siguro yung sama ng loob at saka kalungkutan ang dahilan kung bakit uh, nawalan ng gana talaga tuma- kumain ng ating Tatay Digong, no? Pero lininaw naman ni V P Sara, siguro para wag mag-alala ang ating mga kababayan, na bagay naman sa kanya yung kanyang bagong uh, katawan, no? Na wala na talagang kahit anong tiyan, no? Pero siyempre, naintindihan ko naman si V P Sara, ayaw niya mag-alala yung mga supporters, kaya sinasabi na bagay sa kanya yung bagong uh, tindig ni uh, Tatay Digong. Pero ang totoo niyan, siyempre, masamang masama ang loob ni Tatay Digong na um, nangyari yung talagang pinakasusuklaman niya na siya ay huhusgahan ng mga dayuhan dahil uh, paulit-ulit naman niyang sinasabi, lahat ng merong demanda laban sa kanya, ihain sa piskalya ng Pilipinas at litisin ng uh, hukuman ng Pilipinas dahil tayo naman ay isang malaya at independenteng bansa na.